Yellow, yellow, mga katigangers. First break. Salad latta. Walang salad of the day. Ayan, no? Walang salad of the day. Ito, replay ito. Meron pa ito. Ito na naman ang ano, dessert namin. At saka, yung ating panulak ay basta first break. Tea. Tea, tea. Tea na tea as iya danyo. Kabulon. Taso na taso. Organic sen. Adda caffeine na. Okay. Tikman natin. Ang gagawin natin, ganito. Durugin natin ang itlog natin. Yung itlog mo, itlog ko, itlog natin lahat. Durugin natin. Tapos halo-halo natin, pati yung ano, pati yung whipped cream. Ang sarap. Pero hindi ko inahalo ito kasi kung minsan daw kinakain ito. Itong beets at saka yung ano, cucumber. Isa-isa lang kinakain ko niyan. Yung pala, pag kulang ka naman sa ano, sa potassium, yung nagkra-cramps ka. Kasi yung potassium pala, yun ang ano, yun ang electric ng katawan natin. Eh, kung walang electric, di agka-cramps ka siguro. Ganun siguro yun. <laughs> Ayan. Ganito yan. Oh, ayan. Yan ang ano, outcome niya. Oh, ayan. Ito, ready to eat na to. Ayan. Ready to eat na. Kaya lang, umpisan natin doon sa napingawan na yun eh. Nabasag na yung ano, lagayan. O, tikman na natin. Ito yung amoras. Yung mga prutas ang kainin natin. Kasi sabi ni Facebook, maganda raw sa ano, sa health ang ano, <laughs> ang prutas. Kaya lang hindi ako mahilig sa prutas. Yung mga ano, puro prutas dito yung mga ano kasi gagawin mo pa eh. Yung oranges, ano ba yun, apple.
Kaya ito na lang kainin natin. Okay, mga katigang. Tuloy ang kain. Bye-bye.